Oh, aura be.
Sa red, sa red ka.
Ah, laban, oh, pose. Okey.
Ikot kaya.
Okey. Who are you wearing, Sai?
Ah, this is by Miss Russell May Cordero po. Ang stylist ko po is Miss Abby po.
Wow. 2, 1.
Ano ko ba?
Okey, interview. Kumusta guys? Finally reunited ang Dirty Linen family dito sa ABS-CBN Ball. Your thoughts lang na nagsama-sama ulit kayo after the successful run of Dirty Linen.
Ang saya, happy, nak- nakakamiss. Kanino ko pa sinasabi sa mga to, na-miss ko kayo. Oo.
Ah.
Kasi after Dirty Linen, hindi na lang ulit yata ulit eh.
Oo, Jennica.
Ako sobrang proud. Eh, si Christian kasi con- constant naman kasi yung communication namin dalawa.
Mm.
So, nung nakita ko talaga si Sai, sobrang proud ko lang kasi sobrang galing niya sa senior high.
Thank you po. Thank you, ate. Thank you po,
Siyempre, sa Fractured Babies, andito
Correct.
Yes, congrats kay
din. Parang
Oo.
Kuya.
nakakatuwa na pare-pareho kaming tuloy-tuloy yung trabaho.
Thank you po.
Oo.
So, yun lang talaga. Nakaka-proud silang makita.
Mm. Oh, Sai, speaking of senior high, ang dami ng natutuwa at natatawa sa'yo dahil palaban ka na sa senior high.
Thank you po dahil nabali na po yung buwisit nila kay Tonet. Natutuwa na po sila ngayon.
Oo.
And, ay, sorry,
Akala mo lang.
Oo.
sorry. Sorry na po. Nakatatak pala. And sobrang grateful po ako sa pagtanggap nila sa mga characters na nagagampanan ko.
Ano pang aabangan namin sa'yo sa senior high?
Ah, yung depth po ng story niya and yung mga twist sa kanilang friendships.
Oo. Oo. Of course, ang success din ng Fractured, magti-3 weeks pa lang pero grabe na pina Oo nga.
Sandali lang, may isa pang dirty linen si CJ!
Eh, CJ
Let's go!
Ayun na, umiinom lang.
Umiinom lang si CJ.
Fresh from Japan yan!
Ayan, let's go!
Oh, tabi ka dito kay Christian.
Let's go! Let's go! Let's go!
Oo. Oo. Oh, may itatanong ulit kami kay naputol, success lang ng Fractured, 3 weeks pa lang grabe na pinag-uusapan online.
Very good, very
Nakakatuwa po na parang kami mga Dirty Linen family, kahit iba-iba na yung mga proyekto namin, uh, pag nagkakasama-sama kami, andun pa rin yung warmth and yung talagang pamilya kami, nagsusupport, sinusuportahan yung isa't isa.
Oo.
Talaga.
And ayun, uh, grateful din kami sa mga nag-support sa Fractured.
Sean.
Thank you so much sa mga good comments ninyong lahat. And sobrang na-appreciate po namin yung lahat.
Oo. CJ reunited with the family of Dirty Linen.
Kinikilig ako, kinikilig ako.
Paano yung kilig? Paano yung kilig?
Paano yung kilig? <laughs> Te thank you ga mag-hi lang kayo sa camera.